Sina Ben Cash, ang kanyang asawang si Leslie, at ang kanilang anim na anak ay namumuhay sa kagubatan ng Washington. Sina Ben at Leslie ay dating mga anarkistang aktibista na nadismaya sa kapitalismo at sa pamumuhay sa Amerika, kaya pinili nilang ituro sa kanilang mga anak ang mga kasanayang pampagkaligtasan, makakaliwang pananaw sa politika at pilosopiya. Pinalaki nila ang mga ito na may kakayahang mag-isip ng kritikal, maging masikap at malakas sa katawan at umasa sa sarili. Ginabayan nila ang mga bata ng walang teknolohiya, ipinadama ang kagandahan ng pakikipag-ugnayan sa kalikasan, at sa halip na ipagdiwang ang Pasko, ginugunita nila ang araw ni Noam Chomsky. Si Leslie ay naospital dahil sa bipolar disorder at kalaunan ay nagpakamatay. Nalaman ni Ben na balak ng ama ni Leslie na si Jack na magkaroon ng tradisyonal na libing at paglilibing, kahit na ang hiling ni Leslie ay ipakremate siya. Nagkaroon sila ng pagtatalo sa telepono at nagbanta si Jack na ipapahuli si Ben kapag dumalo ito sa libing. Sa una, nagpasyang huwag pumunta si Ben at pinigilan din ang kanyang mga anak na dumalo. Ngunit kalaunan ay nagbago siya ng isip at isinama ang kanyang mga anak sa isang paglalakbay patungo sa buhay sa labas ng kagubatan. Panandaliang nanirahan ang pamilya sa bahay ng kapatid ni Ben na si Harper. Sinubukan nina Harper at ng kanyang asawa na kumbinsihin si Ben na ipasok sa paaralan ang kanyang mga anak upang makatanggap ng tradisyonal na edukasyon. Ngunit iginiit ni Ben na mas mataas ang antas ng kaalaman ng kanyang mga anak kaysa sa mga anak ni Harper. Dumating si Ben sa libing ni Leslie kasama ang kanyang mga anak at binasa ang huling habilin ni Leslie na nagsasaad na nais niyang ipakremate ang kanyang labi at itapon ang kanyang abo sa inidoro. Bilang tugon, ipinahuli ni Jack si Ben at ipinapalabas siya ng sapilitan. Nagsimula ring pagdudahan ng mga anak ni Ben ang kanyang pagiging magulang. Inaakusahan siya ng anak niyang si Relia na nabigo siyang tugunan ang mental na kalusugan ni Leslie. Samantala, sinabi ni Bodeva na hindi sila inihanda ng kanilang ama para sa tunay na mundo at haharap lamang sila sa masakit na katotohanan kapag sila'y lumaki. Ipinakita niya kay Ben ang mga liham ng pagtanggap mula sa mga Ivy League na unibersidad kung saan si Leslie ang tumulong sa kanya na mag-apply. Nais ni Relia na manirahan kasama ang kanyang mga lolo't lola na gusto ring kunin ang kustodiya ng mga bata.
Nang subukan ni Vesper na pumasok sa bintana para palayain si Relian mula sa kanyang mga lolo't lola, nahulog siya mula sa bubong at muntik nang mabalian ng leeg. Dahil sa matinding pagkabigla at konsensya, pinayagan ni Ben si Jack na isama ang kanyang mga anak. Ngunit kahit na, na nagkaroon na ng ugnayan ang mga bata sa kanilang mga lolo't lola, pinili pa rin nilang sundan muli si Ben nang ito'y umalis. Iginagalang ng mga anak ni Ben ang huling habilin ni Leslie at kinumbinsi nila siyang tumulong. Hinukay nila ang bangkay ni Leslie. Sinunog ito sa sarili nilang ginawang pyre at itinapon ang kanyang abo sa inidoro ng isang paliparan. Pagkatapos nito, umalis si Bo Devan upang maglakbay sa Namibia habang ang natitirang pamilya ay nanirahan sa isang bukirin. Sa huling eksena, makikita ang buong pamilya na magkakasamang nakaupo sa hapagkainan kasama ang kanilang ama habang naghihintay sa pagdating ng school bus.